Kayo mga kabataan, pag pinag-aaral kayo ng magulang nyo, mag-aral kayo. Pagbutihin nyo yung pag-aaral nyo. Huwag muna kayo maglakwatsa, magbulakbol, magbarkada, magbisyo, mag-asawa ng maaga. Dahil napakaswerte nyo sa magulang nyo, dahil pinapaaral kayo. Ang magulang nyo may pangarap sa inyo. Ayaw nila na magaya kayo sa kanila. Ayaw nila maranasan nyo yung hirap na nararanasan nyo ngayon. Gusto nila maging maayos yung buhay nyo sa hinaharap. Makakakuha kayo ng maayos na trabaho pag nakatapos na kayo ng pag-aaral. Samantala yung ibang kabataan dyan, gustong-gusto nila mag-aaral, pero walang kakayahan ang magulang nila na paaralin sila. Kaya ang ginagawa na lang nila, magtatrabaho na lang sila para masuportahan ang pamilya nila. Samantalang ikaw, papasok ka na lang sa eskwelahan, hihingi ng baon sa nanay o sa tatay mo. Yung ibang kabataan dyan, nag-working student para makatapos ng pag-aaral. Pagmasdan mo yung magulang mo, nagkakandakuba na katatrabaho para masupport lang yung pangangailangan mo sa pag-aaral. Tapos, pagmasdan mo yung tsura nila, salatin mo yung kamay nila, puro kalyo na katatrabaho. Pagmasdan mo yung physical appearance ng magulang mo, tumatanda na. Pero, mas magiging proud pa rin ang magulang mo pag nakatapos ka ng pag-aaral, pag nakikitang dumadalo ka sa graduation at umaakyat ka ng stage. Pinakang gantimpala na nila yun pag nakatapos ka. Dahil sa wakas, lahat ng pinaghirapan nila nagbunga. Dahil nagsikap ka at nakatapos sa pag-aaral. Kaya, ang payo ko sa inyo, mag-aral ka ng maayos. Tapusin mo ang iyong pag-aaral para sa magulang mo at para sa kinabukasan mo. Mangarap ka para sa future mo. Ang pag-aasawa, andyan lang yan. Napakadaling pumasok sa pag-aasawa. Pero pag maaga ka nag-asawa, sa murang edad, nag-asawa ka, mararanasan mo yung nararanasan ng magulang mo ngayon. Kung yung asawa mo, walang trabaho, at kung ano-ano lang trabaho, maranasan mo ang hirap ng buhay. Samantala, pag nakatapos ka ng pag-aaral, kahit papaano makakakuha ka ng trabaho na maayos. Mabibigyan mo ng maayos na buhay ang pamilya mo.
Hindi naman kasi minamadali ang pag-aasawa. Kailangan pinagpaplanuhan yan. Saka magiging proud ang magulang mo pag nakikita kang nagtatagumpay dahil lahat ng pinaghirapan nila ay nagbunga. Kaya makinig ka sa aking payo. Huwag kayong magmadali sa pag-aasawa. Ang pag-aasawa dapat pinagpaplanuhan. Lalo na sa mga kabataan dyan, mga senior high, huwag muna kayong mag-asawa. Lalo ngayon sa hirap ng buhay. Ang pag-aasawa, napakadali lang. Pero pag naandyan na, ang hirap na ng buhay. Hindi ka na makakawala. Kaya, kung pinag-aaral kayo, gulang, magsikap kayo hanggang makatapos kayo. Dahil once nakatapos kayo, mas proud ang magulang mo sa'yo.